Okay, let's go.
Ayan guys. Video ulit tayo guys. Doon tayo patuka guys sa may kulungan. Dito. Video ulit tayo guys. Sila talaga guys na una guys. Videohin natin sila guys. Kakunti na yata ito guys ha. Kapag talaga guys yung buhay ko guys. Dito natin sila guys patukain guys. Nalalamangan sila guys.
Guys. Guys. Tayo guys sa kabila. Ang aming video. Video ko yung ulam namin guys. Yan guys, laing. Guys. May kaunting suso yan guys. Ginataan na laing na may suso guys. Ito guys sila guys oh. Nagtatanim sila ng ano, blinghoy.
Ha?
Blinghoy guys. Ito si Boss Rigor.
Baka di ba nakapindot ata yung
Ito naman si Madam Imang.
bibidyo sabay hindi maka ano, hindi mo
Hindi naman nakapindot, hindi naman nakapindot.
Pindot ah.
nakapindot.
Joke lang.
Uh, naglilinis sila ng tataniman ng balinghoy.
Mabilis na ako dumitan.
Itabi mo kasi Rigor. Ayan siya. Ilang saksak lang Rigor.
Katalo si ko.
Ito na guys, oh, yung taniman nila. Ito, wala pa to guys. Ito, hanggang doon na. Yung mga manok namin guys, oh, ayan na. Ito guys. Nagkikinot ko to sila sa taniman.
Dami ng video yun.
Hmm.
Sikit na kami.
Marami na kami patuka.
Hmm, marami na kaming patuka guys na kamuting kahoy guys pag naglaman. Ito si Tutoy guys. Ito, hanggang dito yung taniman namin sa matarik na to, tataniman to. Malambot ang lupa dito.
Hmm.
Maganda pa panggamas to. Ito, ikaw muna. Kakakagat yan dyan.
Hmm, guys.
Ay,
Dito pa oh. Malambot ang lupa dyan.
okay lang, dito lang. Diyan lang to.
Malambot ang lupa dito sa gilid na to.
Tama naman gamit ko.
Hmm. Ito na sila guys. May nakatuwad pang isang ali guys. Katuwad siya guys eh, magtanim. Ito guys, wala pa to guys. Ito mga ano ng sam...
Galawin ko asar na to, dumadaplis.
Ayusin mo yung puno, yung tangkay nun. Yung kanyang ginagamit na asaron.
Hmm. Ay, ito pa guys, wala pa to guys ah. Ito.
Wala pang bulate ata.
Lapa? Sa anong papa yan? Isang ano pa? Di ba may kuwing na?
Ha?
May kuwing na?
Dito maganda mong huli.
Hindi ka nga nahuhuli.
Papa, doon lang sa tabi bahay, dami na huli. Doon lang sa may
Ito guys oh. Tataniman niya na guys.
Hmm, bibidyo.
Ito.
Wala naman sa ano.
Ba, meron pa yan?
Ngayon guys oh.
Meron yan, doon ba?
Nakatapat lang puro sa lupa. Ang video mo.
Ayun na guys yung mga nalinisan ko guys oh. Ayun oh.
Taas eh.
Nakatapat naman sa lupa, hindi naman sa uh, binibidyo niya.
Hmm. Malinis na guys yung aming halamanan.
Hindi naman na.
Basta katapat sa kanya.
Hmm. Masipag talaga si Tutoy guys oh.
Kinakailangan namin nila guys mag-aral sa lupa guys. Kasi walang ibang ha, trabaho dito guys kung hindi lupa.
Ayan ang asaron. Itutoy. Pang merienda daw ni Dagol.
Ha?
Magtatrabaho pa siya guys. Diyan, diyan, dito lang, dito lang ako.
Kung sa, kung sa iba to, wala pa, wala pang trabaho, may merienda na.
Di ba, God?
Dito lang, dito. Diyan.
Ang sarap siguro ng R C. Pag taong pagod. Sarap siguro nun.
Isa pa dito, huwag na.
Huwag na dyan.
Bangin na yun.
Di, punta ka na dito. Pa.
Ang lapit naman yan, Toy.
Hindi ah.
Ang lapit naman yan.
Kaya asarol, di ko matansya eh.
Ilayo-layo mo sa pagitan. Ang lapit-lapit niyan.
Siya, si mama na mag-adjust nun.
Dalawa na lang guys andito guys. Dalawa na lang sila. Kumukuha pa ng pananim yung isa guys. Yung dalawa. Oh. Ilagay mo dyan sa may palukpok. Dito, sa, dito mo itambak oh. Sa may ano ng ano.
Ipulgoso.
Huwag mo nang taniman si Pulgosot. Matagal lang na ano yan. Diyan, diyan mo lagay.
Iigil pa rin si Pulgoso.
Dito, Gor. Dito, sa banda rito, Gor.
Yan, inisaw muna natin.
Malapit yan, Toy. Baba mo pa. Yan, dyan. Diyan, mo kasi yung layo ng ano.
Aso, ang tigil gala ng gala.
Puntahan ko guys muna yung tinabas ko. Para makunan ko ng video camera.
Yan, ko na magano yun.
Ayan guys. Ayan, tabas ko guys.
Hmm. Nalaglag. Ito, Rigor, itanim mo doon sa mga gilid.
Ha?
San Fernando na to.
Ayos yan!
Ito guys, pananim na San Fernando guys.
Hmm.
Hawakan mo muna, hindi ko kasi ba? Nakaano ko dyan ng mga. Kaya kaya itanim yung kamoteng bagay.
Ang binili ko? Ano saan yan?
Dito mo na itanim mo.
Saan?
Dito sa tagilid din.
Matatanim nga yun, te.
Ha?
Talbusan lang yan ng ano, magdadaan.
Dito lang ako sa gilid na to.
Tatanim ko. Kamuting baging, hindi naman pinapalaman.
Tapos na sila guys.
Ha? Gol.
Dahil pa, ang dami niyo pala doon palay. Kaso nagbubunga ng bulaklak.
Sarap ng kamuti ng ganyan puti. Hindi na nakita yung susunod kami. Bakit ganyan? Di ba ganun yan? Kaya kagalo, may isda pa gol.